Ilan mga idol oh, base. Oh, lagay na namin ang unang oh, siding board. Sumnaog na ko mga idol mga kabis. Para itong mga kauban rin, mga kasama ano. Oh. Huwag ka sa epektibo din ang diskarte ni Master Rolly day. Shout out ni Master Rolly ah. Among kuan dire. Among forma na ni ang engineer si Master Rolly. Ay. Oh. Check natin. Okay, kay di madlogs mamoy. Lere si kablaka ma'am kay ligon di kay ang kuan ma'am project ni Master Rolly. Shout out sa dai. Itong mga ka-idol, mga ka-followers dyan. <laughs> Ay, watching, aray na mga, magpa-coffee shop mo, mga nayin daghang flavor dere.